Disclaimer. Ang video na ito ay for informational and educational purposes only na ginawa with the help of artificial intelligence or AI. Kung meron kayong mga mahahalagang desisyon, ay maari lamang na kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal. Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit sa Edwin Tan Podcast, kung saan pinag-uusapan natin ang mga bagay na nagbibigay saysay sa buhay, mga aral mula sa libro, pelikula, karanasan, at mga taong nagbibigay inspirasyon sa atin. Ngayong episode, gusto kong pagnilayan natin ang isang napakasimpleng pangungusap pero puno ng lalim. Circumstances don't matter, only your state of being matters. Sa Tagalog, ang mga sitwasyon ay hindi talaga mahalaga. Ang mahalaga ay ang estado ng iyong pagkatao o kung ano ang nararamdaman at iniisip mo sa loob mo. Marami sa atin ang lumaki na naniniwalang kapag maganda ang sitwasyon natin, doon lang tayo magiging masaya. Kapag may pera, kapag nasa maayos na relasyon, kapag may trabaho, kapag maganda ang kalagayan, doon lang tayo payapa. Pero paano kung baligtarin natin yung pananaw? Paano kung ang tunay na kapayapaan, kasiyahan, at kalayaan ay hindi pala galing sa labas, kundi sa loob natin mismo? Alam mo, may mga panahon sa buhay ko na halos lahat ng bagay ay hindi ayon sa gusto ko. May mga araw na parang sabay-sabay ang problema. Parang domino effect. Isa pa lang hindi mo pa naaayos, may kasunod na naman. Pero sa gitna ng lahat ng iyon, napansin ko na kahit gaano kaayos o kagulo ang mundo ko sa labas, may isang bagay na ako lang ang may kontrol. Yung estado ng isip at puso ko. Halimbawa, may dalawang tao na sabay na nawalan ng trabaho. Yung isa, nalugmok, nagalit sa sarili, at inisip na katapusan na ng lahat. Yung isa naman, oo, nalungkot din, pero ginamit yung panahon para pag-isipan kung ano talaga ang gusto niyang gawin sa buhay. Pareho silang may mabigat na sitwasyon, pero magkaiba ang naging reaksyon. At doon mo makikita, hindi pala talaga yung sitwasyon ang nagdidikta ng resulta, kundi kung anong estado ng pagkatao ang meron ka sa sandaling iyon. Kung minsan kasi, akala natin, kapag nagbago na ang sitwasyon, dun pa lang tayo magiging masaya. Pero ang totoo, kapag nagbago ang estado ng loob mo, dun pa lang magbabago ang mundo mo. Ang estado ng pagkatao, or state of being, ay parang frequency ng radyo. Kung ang isip mo laging nasa takot, galit o kawalan, ang mga bagay na madalas mong marinig o maranasan ay pareho lang ng energy na iyon. Pero kung nasa estado ka ng pasasalamat, kapayapaan at tiwala, kahit may unos, nakakakita ka pa rin ng pag-asa. Kumbaga, ikaw ang radyo. At ikaw din ang pumipili kung anong istasyon ang papakinggan mo araw-araw.
Naalala ko tuloy ang isang kwento tungkol sa isang monghe. Isang araw tinanong siya ng kanyang estudyante, "Guro, paano po ninyo nagagawang kalmado kahit sa gitna ng kaguluhan?" Ngumiti lang ang monghe at sinabing, "Dahil hindi ko hinahayaan na ang labas ng mundo ang magdikta ng tahimik ng loob ko." Napaisip ako doon, kasi tayo, kapag may traffic, nagagalit. Kapag may delay sa sweldo, na-stress. Kapag may hindi magandang comment online, naapektuhan agad. Pero kung titingnan mo, lahat ng yan ay panlabas. Ang tunay na kapangyarihan mo ay kung paano mo pipiliing tumugon. Hindi mo man kayang kontrolin ang mga pangyayari, pero kaya mong kontrolin kung paano ka magre-react. At yan ang ibig sabihin ng estado ng pagkatao. Kung ngayon, dumadaan ka sa mabigat na sitwasyon, baka problema sa pera, relasyon, trabaho, o kalusugan, gusto kong sabihin sa'yo, huminga ka muna. Isipin mong parang dagat ang buhay. Ang alon, yan ang mga sitwasyon. Hindi mo kayang pigilan yan. Pero kaya mong piliin kung paano ka lalangoy. Hindi mo kailangang maging perpekto. Hindi mo kailangang maging masaya lagi. Ang mahalaga, aware ka sa loob mo, sa mga emosyon, sa mga iniisip, sa estado mo bilang tao. Kasi kapag natutunan mong bantayan at baguhin yung loob, kahit ano pa ang bagyong dumaan, kaya mong manatiling matatag. Minsan kasi, ang buhay parang pelikula. Hindi mo makokontrol kung anong eksena ang susunod. Pero ikaw ang bida. At bilang bida, ikaw ang magpapasya kung magiging biktima ka ng sitwasyon o magiging tagapagbago ng sarili mong kwento. Ang mga sitwasyon, dumarating at umaalis. Pero ang pagkatao mo, yan ang constant. At kapag pinili mong maging kalmado sa gitna ng gulo, mapapansin mong unti-unting nagbabago rin ang mundo mo sa labas. Kaya sa araw na to, gusto kitang hamunin. Kapag may nangyaring hindi mo gusto, bago ka mag-react, tanungin mo muna ang sarili mo, anong estado ng pagkatao ko ngayon? Galit ba? Takot? O may tiwala pa rin? Dahil minsan, hindi mo kailangang baguhin ang mundo. Kailangan mo lang baguhin ang estado ng sarili mo. At mula doon, unti-unting susunod ang lahat. Kung nagustuhan mo ang episode na ito, please don't forget to like, share, and subscribe sa Edwin Tan Podcast sa YouTube, TikTok, at Spotify. Baka may kakilala ka na kailangang makarinig nito ngayon, i-share mo sa kanya. Malay mo, yun ang magpabago ng araw niya. Maraming salamat sa pakikinig at tandaan mo, ang tunay na kapayapaan ay hindi mo kailangang hanapin sa labas dahil nasa loob mo na ito. Piliin mo lang pakinggan.